Okay, so gawin na natin ang reading mo, my dear Cancer. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, your tarot card reader. And once again, ang gagawin po natin ngayon is ang reading mo para sa iyong second half of September. This is from September 16 hanggang sa katapusan. And this is a general reading. So reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin ngayon ay general reading. So hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And about po sa ating private reading, sa mga gusto pong mag-inquire and magpa-book, nilagay ko po yung link ng ating Facebook page and WhatsApp number sa ating description box down below. Okay, so let's start your reading. 8 cards tayo, my dear. 8 cards in total, 4 na base card, and then 4 na clarification. Kukunin ko, my dear, yung overall na energy mo dun sa first 4 cards, dun sa unang 4 na cards. Okay, so let's go tayo, my dear. Ano to? We have here the energy of the Fool card. Okay, so ang una ko nakuha, my dear, na energy sa card na to is yung una, you are finally decided na gagawin mo na yung isang bagay. Okay, talagang buo na yung loob mo, my dear, na gagawin ko na ito, maski hindi ako sure kung ano yung magiging outcome, maski hindi ko alam kung ano yung magiging resulta. Sigurado ka na, my dear Cancer, na gagawin mo ito. You are taking the risk, okay? Nagiging risk taker ka dito, my dear. Yun ang nakukuha ko. Okay? Sinusubukan mo tong kung ano man to, meron ka ditong susubukan, my dear. You will be trying kung ano man tong opportunity na to, kung ano man tong bagay na ito. Hindi ako masyadong maliwanag dito, my dear Cancer, kung ano ito. Pero nararamdaman ko dito, my dear, na you are trying, okay? And magandang energy yun, my dear, because you are trying, okay? So, tingnan natin, my dear. Let me see. Kasama ng ating Fool card is, tingnan natin kung anong kasama ng ating Fool card. We have here the Five of Wands. Okay. So, ang nakukuha ko sa card na to is more on parang kumakalas ka. Parang humihiwalay ka sa isang belief system or isang paniniwala na kunwari, in a group, parang ganon, or in a family tradition or something na bawal yung ganito, bawal yung ganyan, yung ganon, or just in case meron mga tao na parang nagdidikta sa'yo kung ano yung ginagawa mo, my dear, gagawin mo pala, my dear. Kung just in case meron mga tao na nagdidikta sa'yo kung ano yung gagawin mo, or parang mga paniniwala or mga belief, you're cutting that. You're cutting that, my dear, okay? Parang gumagawa ka ng isang bagay na siguro noon puro takot, natatakot kang gawin kasi sinasabi siguro ng ibang tao na wag mong gawin yan kasi ganito ganyan, kung ano man yung reason, my dear, okay? Or Mga belief system, okay? Mga paniniwala, okay, na siguro naman, siguro parang naiisip mo, ay, wala namang basihan, okay? Wala namang basihan tong mga ganitong paniniwala, okay? And isa pa na nakukuha ko dito sa card na to, my dear, nagkakaroon ka ng parang idea or parang kaisipan na what if ginagawa lang nila to para ma-prevent ako para mag-grow. Ginagawa na, yung parang ganon, meron lang ganitong rules or meron lang ganito na something para, 'di ba, para hindi ako mag-grow. Okay, nararamdaman ko yung ganon. Pero kung i-combine natin tong dalawang card na to, my dear, sinasabi dito na parang umaalis ka doon sa isang paniniwala or parang isang grupo. Okay? Isang paniniwala, isang cycle, isang system, umaalis ka doon, okay? And nagtatry ka, my dear, nagtitake ka, my dear, ng risk na you have this belief, my dear, na kaya ko to, maski mag-isa ako, maski ganito, ganyan. Na, naniniwala ka, my dear, sa sarili mo, my dear, na magiging mas okay ka dito sa bagay na uumpisahan mo kaysa mag-stay ka dito sa Five of Wands na to, which is obvious naman, my dear, hindi maganda yung nangyayari dito, okay? Parang magulo or something. For some of you, baka aalis kayo dyan, lilipat kayo ng lugar, okay, ganon. Or baka magre-resign kayo, lilipat kayo ng work, yun ang nakukuha ko, my dear. Or you will be breaking family tradition or family belief or something like that. We have here the energy of the World card, okay? Sa energy ng World card, ang nakukuha ko dito is parang nagkakaroon ka ng clarity, parang nagkakaroon ka ng linaw, my dear, na itong mga bagay na ito, itong mga ginagawa ko, na kung ano man to, ito yung pumipigil sa akin para mag-grow, okay? Ito yung pumipigil sa akin para maabot ko yung mga pangarap ko, itong mga takot, itong mga bagay na ito, mga paniniwala, itong mga pinapakinggan ko ng mga tao, itong circle of friends ko, my dear, kung ano man yan. Sinasabi ng card dito, my dear, na you are finally discovering, di-discover mo, my dear, na meron kang ginagawa or meron kang belief system or meron kang sinusunod or meron kang pinapakinggan, my dear, na mali. Parang ganon, hindi ka nag-grow. Siguro naisip mo, my dear, ay, ang tagal ko nang ginagawa to, ang tagal ko nang naniniwala or ganito or ganyan, wala naman nangyayari sa akin, wala naman nagbabago sa akin. Okay? So, you are finally stepping out. Kung nasa isang grupo ka man, nasa isang circle ka man, or nasa isang relationship ka man, siguro nare-realize mo, my dear, na hindi ako para dito. Hindi ako masaya sa lugar na to. Hindi ako mag-grow dito, hindi ako mag-expand dito, okay? So, I think parang eye-opener ang nakukuha dito. Parang more on awakening, my dear Cancer, ang nakukuha ko dito na parang nasa maling lugar ka. Parang ganon. And kinakailangan mong umalis or kinakailangan mong i-break yung paniniwala mo na yan, yung fears o yung kinakatakutan mo. You need to face your fears. Parang ganon. Matagal na ako natatakot dito eh. So, subukan ko nga. Parang ganon. Okay. Kasi yung takbo, my dear, ng reading is parang ang tagal mo nang Parang ang tagal mo na natatakot na gawin yung bagay na yon. Pero this time, parang nagkaroon ka ng lakas ng loob, my dear Cancer, na, teka, gagawin ko na siya. Ayan, we have here the Nine of Cups, okay? So, sa energy, my dear, na Nine of Cups, ito, my dear, yung pagbigay mo ng katuparan sa mga bagay na gusto mo, okay? Parang sinasabi mo dito, my dear Cancer, na hindi, paano ko ba ipapaliwanag to? Hindi to mangyayari kung hindi ko uumpisahan. Parang ganun. Hindi to, kung aasa lang ako na one of this day, biglang may ganito, biglang may susulpot na UFO or something sa langit or ganyan, 'di ba? Hindi mangyayari itong bagay na to kung puro lang ako takot, puro lang ako nililimitahan ko yung sarili ko or maniniwala lang ako sa sabi-sabi ng iba na, ay, huwag kang pupunta dito, huwag mong gagawin yan, huwag ganon. Tapos ako mismo hindi ko naman talaga na-experience, hindi ko naman talaga na-try yung bagay na yun. Paano ko malalaman? Okay? Paano ko malalaman na hindi, na para doon pala ako, okay? I remember this one story, my dear, na alam mo yung sa pag-abroad, di ba? Magkapitbahay sila and then naunang mag-abroad yung kapitbahay niya. And then, pag-uwi nung kapitbahay niya, this is nagtrabaho siya sa Saudi, okay? Nagtrabaho siya sa Saudi. Pag-uwi nung kapitbahay niya, syempre pagbalik, ang daming dalang mga pasalubong, mga lotion, yung mga ganyan, ganyan, ganyan. And then, nagtanong yung, dati silang magkaibigan or something, basta magkapitbahay. And then, nagtanong siya, sabi niya, kumusta doon? Ganito, ganyan. And then, yung sinabi nung nag-abroad is puro siya negative. As in, puro siya negative na grabe yung mga tao doon, ganito, ganyan talaga, ang hirap ng trabaho, ganyan, ganyan, ganyan. And parang tumatak sa utak niya yun. Kasi wala naman siyang iba pang nakakausap, my dear, na galing dun sa abroad or something, maliban dun sa kapitbahay niya na yun. Pero, nung nag-work na siya, okay, nag-work na siya at meron siyang nakausap pa na iba na nagtrabaho sa abroad, ibang kwento naman siya, parang ganon. So, yun ang nakukuha ko dito, my dear, na sometimes nalilimitahan tayo sa mga bagay na gusto nating mangyari because naririnig natin sa ibang tao, yung ganyan, yung ganito, yung nakakatakot doon, wag kang pupunta. Pero hindi natin nare-realize, my dear, na magkakaiba naman talaga tayo ng guhit ng palad. Napaka-imposible na yung nangyari sa kanya ay mangyayari din sa'yo kasi magkakaiba tayo, hindi tayo pare-parehas. We are unique on our own way. So, yun ang nakukuha ko dito, my dear, na you are finally discovering na ayun, nangyari kay ganito, hindi yan, imposible mangyari sa akin yan. Hindi pwede na habang buhay, mabubuhay na lang ako sa takot o lilimitahan ko na lang yung sarili ko na ganito. So, parang buo na, my dear, yung loob mo na meron kang i-break na paniniwala, na tradition, or aalis ka dun sa isang group, or kagaya ng, kunyari, asawa mo sinasabi, hindi mo kaya mabuhay nang wala ako, yung mga ganon. And finally, para sasabihin mo, ano, sino nagsabing hindi ko kaya mabuhay nang wala ka? Yung parang ganon. Ganon yung attitude mo, my dear, na nakukuha ko over here sa apat na card na to, which is very, very nice, my dear, kasi meron ka ng lakas ng loob, my dear, na ay, ayoko na dito, ayoko na sa ganitong cycle, ayoko na sa ganitong klase ng buhay, ayoko na.
And to the point na meron Nine of Cups, kung ano man itong gagawin mo, my dear, will be the stepping stone para sa mga pangarap mo, okay? So, clarify na natin, my dear. Additional cards tayo. Ganda ng energy, my dear Cancer. We have here the Nine of Pentacles. See? So, susubok ka na, my dear. Kung lately parang natatakot ka talaga because sa mga naririnig mo, or meron ka mga trauma, or mga phobia, or mga kung ano man yan, my dear, or mga beliefs, mga paniniwala, or something. Ayan. So, dito, my dear, sinasabi ng card na to na, hindi ako papipigil. Okay, hindi ako papipigil. If just in case noon, nabigo ako, sinasabi mo ngayong second half of September na, oh, kung ano man nangyari sa akin in the past, oh, hindi yun magpapapigil. Kumbaga, unstoppable yung energy mo, my dear. Unstoppable, my dear. You're breaking yung chain, yung cycle. Ang ganda. Sobrang ganda ng energy, my dear Cancer. I love it. Okay, we have here the Two of Pentacles, okay? Balancing, my dear, yung mga bagay-bagay, okay? Balancing yung mga bagay-bagay. Kung noon, narinig mo lang, naniwala ka na ngayon. Ngayon, naghahanap ka pa ng evidence, okay? Kunyari, sasabihin, uy, nakita ko yung asawa mo, ganito, may kasamang ganito. Noon, maniniwala ka na, susugurin mo na kaagad yung asawa mo. This time, babalansin mo siya talaga. Pahingi ako ng ebidensya, pahingi ako ng proof. Yung mga ganun, talagang, di ba? And wala na yung takot mo, my dear, sa puso mo eh, na madiscover yung mga bagay-bagay, okay? So, you're not afraid anymore. Okay, nawala yun, parang nawala yung takot mo dito, my dear, okay? Kung noon, lagi mo nililimitahan yung sarili mo na, ay, hindi ko kaya to, hindi ko magagawa to, sinubukan ko na yan noon, nag-fail ako. This time, nakukuha ko, my dear, na, sige, try ulit, sige, bangon. Okay, we have here the Five of Swords, okay? Ang Five of Swords is energy na para kang inabandon, para kang iniwanan. And siguro for the longest period of time, my dear, masyado kang naapektuhan dito, my dear. Nararamdaman ko dito yung energy ng nakaraan, my dear, na posible meron mga tao na iniwanan ka, may mga tao na sinaktan ka, or pinabayaan ka or something. Pero parang sinasabi mo dito, okay, tama na, ayoko na. Ganon. Tama na, ayoko na. Ano ngayon kung iniwanan niyo ko? Ano ngayon kung ayaw niyo na sa akin? Ano ngayon kung umalis kayo? Ano ngayon kung, 'di ba, ayaw niyo na sa akin? Yung mga ganon. Kumbaga parang ikaw, ina-accept mo na, my dear, na eto na, ito na yung scenario, ito na yung pangyayari, eto na talaga siya, wala na akong magagawa. You're finally accepting it. And at the same time, my dear, kung i-conclude ko yung energy dito, yung healing, yung recovery, my dear, yung acceptance, nandito, my dear, sa area ng reading na to. Kasi if just in case merong mga breakup, merong mga nangyari na hindi maganda, or may mga drama na nangyari lately, bigla mo mararamdaman, my dear, pagtungtong ng second half of September na, ay, ayoko na.
Ano ngayon kung niloko niya ako? Ano ngayon kung pinagpalit niya ako? Ano ngayon kung iniwanan niya ako? Diba? Life must go on. Parang ganon. Parang nakukuha ko dito, you are finally over with the drama, with the mga kaartihan, mga kaek-ekan, di ba? Yun na nakukuha ko dito sa card na to eh, na ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw mo na ma-stuck, okay? Ayaw mo na ma-stuck sa mga belief system, sa mga sinasabi ng ibang tao, sa mga trauma in the past. You're done. Okay? Sinasabi mo dito, ay, ayoko na. Ayoko na, bahala kayo sa buhay nyo. Diba? Let me see, last card natin is the Seven of Swords, okay? You are working in silent, okay? You are working in silent, okay? So this is going to be a step-by-step process, my dear Cancer. So I think, my dear, 16, 17, 18, 19, 20, dito ka nagkakaroon ng awakening. Okay, ayoko na dito, ayoko na sa ganito, yung mga ganyan, ayoko na ng ganitong pakiramdam, ayoko na ng ganitong feelings, yung mga ganon. Ayoko na ng ganitong sitwasyon, ayoko na maging mahirap, ayoko na ng, yung mga ganon. You are finally putting an end sa isang bagay. Yung parang sinisigaw mo sa universe na ayoko na ng ganitong sitwasyon, ayoko na ng paulit-ulit na ganyan, ayoko na ng, basta you're finally putting some end sa isang bagay sa buhay mo na parang pakiramdam mo parang paulit-ulit lang naman, na parang sinunod mo naman na lahat ng ritual, nagkuskus ka na, naligo ka na ng asin or something, or kung ano man ginawa mo, nagtumbling ka na, nag-split ka na, sinunod mo naman lahat eh. Hindi ka naligo ng gabi, hindi ka nagsuklay, lahat ginawa mo na, my dear, naniwala ka na itong process na ito, itong ritual na to, kung ano man tong bagay na ito, itong belief na to, kung ano man to, is magwo-work para sa'yo. Pero hindi siya nag-work. We have here the energy of the star balancing your emotion and at the same time spirit guide, okay? So you will be receiving mga light, mga light, sabi ko nga awakening, light, okay, spiritual guidance, my dear. Okay, so bago tayo mag-closing dito, naintindihan ba ng lahat? Okay, naintindihan? Ang na-receive ko dito, my dear, is relationship, friendship, career, okay? Kung sa career, kung hindi ka na nag-grow sa career na yan, definitely baka mag-end ka ng career na yan, mag-end ka, umalis ka dyan. Belief system, sinasabi ng ibang tao, naririnig mo sa ibang tao, ini-implant ng mga tao sa isip mo, my dear, ika-cut mo yan. As long as sinubukan mo naman na, ginawa mo naman na lahat, sinabi ni ganito, ganyan, maligo ka ng ganyan, magtumbling ka, mag-split ka, hindi nag-work, ka-cut mo na yan, hindi mo na gagawin yan. Okay? Sa relationship, kung meron mga taong iniwanan ka, may mga tao na ganito, ganyan, kung ano man yan, my dear, you will be cutting this energy off kasi hindi na talaga siya nagsiserve talaga sa iyo, my dear. Okay? And papasok ka sa panibagong life, panibagong buhay, okay? Panibagong dimension, panibagong <laughs> area of responsibility, my dear. And this is going to be a very, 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 very silent na moves para sa iyo, my dear. Okay?
So, my dear Cancer, ito ang reading natin para sa yung second half of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.